Daddy.
Thank you, anak.
Wait lang, ha?
Mister Palacios, my condolences.
Nakahanap ba ba ng kapalit na investigador, General Alejaga?
Kung gusto mong malutas ang kaso ng iyong anak, huwag mong papalitan si Sergeant Casas. He's very honest and fair, and very good with his job.
Wala akong pakialam. Tumabi ka nga dyan, Cairo.
Ni Sir Galvan na mag...
Wala akong pakialam.
Parang awa mo na.
Asawa ko'y nakaburol. Bitiwan mo nga ako. Oy, oy, oy. Oy, di ba? Huwag kang nga magskandalo dito. Pa, may karapatan ako sa asawa ko. Huwag niyo naman akong pagbawalang lumapit sa kanya.
Cairo, ilayo mo siya dito. Kung ayaw mo mawala ng trabaho.
Bitiwan mo ko, Cairo! Pa! Pa, hindi pwede to, pa!
Ma'am, pasensya na po, ma'am.
May karapatan ako sa asawa ko! Bitawan mo nga ako, Cairo! Pa!
Ba't ganyan ang tanong mo?
Ate, hindi ko alam. Ewan ko rin. Kaya nga tinatanong kita eh. Kasi simula nung party, palagi ka lang di mapakali. Palagi kang minahanap, tataranta ka, palagi kang aligaga.
Hindi ko alam, hindi ko alam. Baka, baka bumabalik lang sa akin lahat. Nung, nung namatay si Paco, yung, yung trauma, yung sakit. Hindi ko alam, bumabalik lang sa akin lahat.
Ate naman, alam ko naman nagdadahilan ka lang eh. Ano ba kasing problema? Ano problema?
Wala nga. Ba't ba pinipilit mo?
Ate, ate, tama na. Tama na. Sorry. Tama na. Kahit naman pilitin ko, alam ko, hindi mo sasabihin eh. So kung ano man yan, tsaka hindi mo na kaya, nandito lang ako, ate. Ha? Dito lang ako.
Hi, Ate Aurora.
I told you a thousand times, huwag mo kong tatawagin ate. Kahit magbilangan tayo ng wrinkles, panalo ka.
Paano mas maraming beses ka naman napapokas kaysa sa
What did you say?
Hmm?
Justice to be done. For a dead loved one. For a dead loved one. For justice to be done. Justice to be done. For a dead loved one. For a dead loved one. Justice to be done. Justice to be done.
Bakit mo siya iniiyakan, Aurora? Sayang lang ang mga luha mo.
He's my nephew, Amando.
Na walang respeto sa'yo? Gustong agawan si Paco sa kumpanya ng pwesto? Mabuti at wala na siya. Siguradong pati ikaw aagawan niya ng pwesto.